Ang layo ng dinala sa Republic. Sabi mo traffic, hindi naman pala.
Ay, nako.
Oh, anak, traffic ba?
Opo.
Traffic sa dinaanan mo?
Opo, sobra po.
Hindi, yung dinaanan mo sa may, sa yung dinaanan mo, nakabas ka ba, di ba?
Opo.
O nauna ka ba sa amin? Sa Republic kami duman.
Ay, kasi nung ano lang yan.
Kasi, kaya nga, kasi ba yung bibili ako ng gamot?
Kaya nga tinatanong ko kung magtatagal nga eh.
Eh, ay, problema mo pare. Ay, ikaw, ikaw, ano gusto mo?
Di ba?
Ay, ikaw, ano gusto mo? Kung saan tayo makarating?
Hindi ako nakikipag-away sa'yo, ikaw nakikipag-away sa akin eh. May problema ba tayo?
Ikaw!
Anong ikaw? Ano problema mo ako?
I- ikaw, eh, ano ba yung sinasabi mo? Sabi ko, bibili nga lang ako ng gamot eh.
Hindi nga eh, ikaw, eh, may problema ka sa akin.
Eh, bibili nga lang ako ng gamot eh.
O kaya maisuyo ka na maayos. Hindi yung ano.
Hindi ako, hindi ako makikisuyo sa'yo, sabi ko, pre. Pero, hindi ako mayabang.
Eh, ikaw pala ikaw mayabang eh. Eh, wala.
Hindi ako mayabang.
Ako ang nagmamaneho dito eh. Kaya naman oh.
Oo, ikaw nagmamaneho.
Babayad naman.
Pasahero mo ako.
Hindi porket nagbabayad kayo. Gusto niyo pumunta tayo ng presinto ngayon eh.
Hindi, pasahero mo.
Sige.
Ay, ikaw, ano gusto mo?
O sige.
Ha?
Sige.
Ikaw.
O.
Huh. Tama ha? Yung metro yan, yan pa lang yan.
O, kita mo. Dito na lang kayo.
Oh. Ay, saan ba ako nagpapatid?
O, sabi niyo, oo eh, di ba?
Saan ba ako nagpapatid?
O, o si Alparo.
Oh, ay saan mo dadalhin? May presinto ron.
Eh, kaya nga eh. O, sige. O.
Kaya,
Eh, o, yung sinabi nyo tinatao, porket malaki kayo eh.
hindi kita... Aba, maliit ka ba? Sus, sinasabi ko, maliit ka ba?
Eh, naliliitan nga kayo sa akin eh.
Huwag mo tatakutin sa presinto, presinto, pare.
Oo.
Huwag mo tatakutin sa presinto.
Hindi kita tinatakot.
So, ako sabi ko, Mercury lang.
Ako, nasa legal ako. Oo. Kung dito kayo, gusto nyo, dito na lang kayo.
Ang sabi ko, bibili lang ako.
Kaya nga, kung gusto nyo nga dito, dito na lang kayo. Ako naghahanap buhay, ako marami pa pasahero doon.
Hindi ba ako pasahero?
Dito, ay sabi nyo, amparo kayo.
Ang paano, bibili lang ako ng gamot.
Paano kung may sakit yung, may, yung tao, may sakit?
Kaya ngayon wala sa ano yan.
Ay ka!
Makisuyo kayo na maayos. Hindi yung ginaganyan nyo ako.
Di ba sinabi ko, ikaw ang nagsabi kanina, boss, magtatagal ba kayo?
Wala.
Sabi ko, mas matagal pa kayo traffic na dinaan natin eh.
O, wala na ako sinabi, di ba?
Ayun ang sinabi ko rin. Ano ba, ano ba ang inaano mo?
Eh, ikaw nga marami sinabi.
Jesus! Putang ina.
Sumusumikat ah!
O, kita mo, nagmumura ka pa.
Hindi kita minura. Putang ina, sinabi ko, hindi ko. Oh.
Ba't naman eh, ano ba?
Ay, ikaw.
Sumusumikat ah. Sige.
O, pinagtutulungan niyo pa ako.
Jesus.
O.
Sino kaya may mali?
Ano ba mali ko?
Ayaw mo pa idaan.
Kung gusto niyo nga ako dito kayo, dito na lang kayo.
Ayaw mo pa idaan.
Hindi na nga ako eh.
Paano ako magbabayad na kayo mo idaan? Eh, Mercury.
Eh, saan niyo ba kayo papahatid?
Along the way. Kahit saan tayo makati. Kahit sa pusitong talaga, putang ina. Ah, perwisyo ang ano mo.
Ay, yung puso mo. Pa.
Sige, perwisyuhan tayo.
Pag may nangyari sa tatay ko, ikaw sisisihin ko ha!
Perwisyuhan tayo.
Kita nyo.
Perwisyuhan tayo. Marami akong pambayad dito.
Kaya nga, kung bumili, sige, bumili na nga kayo, bumili na kayo, bumili kayo.
Nasaan ba? Nasaan ba?
Ay, na Mercury, ano ba ba?
Eh, putang hindi ako pasok.
Ipasok mo!
Ano ka nang pumunta naman, oh. Ano ba?
Tanga mo. Putang. Sa presinto na tayo, sige. Sa presinto tayo.
Ano ko nang titing naman, kayo naman, masyado kayong ano.
Ha? Ikaw ang nagsisimula ng perwisyo gusto mo, sige. Sa akin, wala mawawala. Gusto mo, ha?
Nang may nangyari sa tatay ko, kala mo.
Ayan na, Mercury, ayaw pa pamili. Ano ba?
Saan ba paradahan?
Bakit kailangan parado ko pa doon? Sayang ko pa sandali lang kayo.
Ay, tangina. Kaya nga.
Oh, ayun pa, ayun pa.
So, sige, umpisa mo. Utang ina.
Ano ka ng tete, oh.
Sige. Ito, kumukusumo, ha?
Oh.
O, sige.
Bakit ayaw niyo pa umuwi? Eh, siyempre, ang para na lang tayo. Ano kayo, tete, ano ba kayo?
Gamot lang ang bibilin. Gamot lang bibilin.
O kaya nga, bakit hindi, hindi pa kayo makapaglakad?
Huwag mo sigawan.
Hindi, kayo nga ito sumisigaw eh.
Ano? Eh, siyempre, ba't?
Hindi pa kayo makapaglakad, ayan lang oh.
Kaya nga ako nagtaxi, hindi ako makapaglakad eh.
Tapos paglabas nyo,
Hindi nga ako makapaglakad. Kaya nga ako nagtaxi, hindi ako makapaglakad.
ano ba naman tong pasahero na to? Pa pasaway naman kayo.
Yeah.
Ikaw yun.
Pasmasaway ka. Tangina.
Masyado kayo maaarte ha.
Ha? Maarte.
Kaya ata nito, mano.
Maarte.
Ano ba yan?
Halika dyan. Halika dyan. Halika rito.
Eto, oo, oo, ayan oh.
Ang dami mo picture ah. Ah, sige, picture mo.
Picture nyo.
Picture mo. Bangin ako may picture dito, magkakainan lang tayo.
Kayo. Masyado kayo maaarte.
Ano?
O sige na nga, o dito na kayo, dito na kayo.
Bibili ka, di ba?
Eh di bumili na kayo.
Tangin tao to.
Ako pa minumura. Eh sus. Ano ba talaga ang gusto ninyo?
Ikaw, ano gusto mo ngayon?
Hindi ako nag-aamon ng away sa inyo.
Tinatanong mo ano gusto ko eh.
Ano ba, kung sino nga, dito na kayo, dito na kayo. Naghahanap buhay ako, inaabala niyo ako.
Hoy, pasahero ko. Ano nga na po sasabi mo?
What? Hindi kayo porkit pasahero kayo, lagi ka ng tama.
Ano tama gusto mo?
Ano ba tama gusto mo?
Maliban dumaan ng Mercury.
Ano ba talaga gusto ninyo? Ako lang, na, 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 na,
Maliban dumaan ng Mercury.
kung gusto niyo nga, dito na kayo, dito na kayo.
Maliban dumaan ng Mercury.
Makisuyo kayo na maayos, hindi yung ganyan.
Maayos na sabi ko sa'yo kanina.
Hindi maayos yan eh. Hindi maayos ang ginagawa mo.
Ano yung maayos na ginagawa ko?
Kaya?
Oo.
Paano hindi naging maayos? Hindi ba ako nagbabayad?
Sinisigawan mo ako, ako ang Hindi porkit nagwe-waiting kayo, kung gusto nyo, dito na lang kayo,
Sus, ang sabi ko na
Ba't ikaw ba yung amo namin?
sabi ko.
Ikaw amo namin?
teka muna.
Pinagtutuloy, tinuturo pa ako nitong anak ko.
Babae yan, ha?
Tinuturo nga ako eh.
Babae yan.
Eh kung ano ma, pag may nangyari sa tatay ko, ikaw sisisihin namin! Wala nga!
Pinagtutulungan niyo pa akong dalawa eh.
Sa presinto tayo pagkatapos nito, ha?
Oh, hindi, bayaran niyo to.
Ha?
Hindi!
Bayaran niyo na, dito na kayo.
Presinto tayo.
Hindi, wala na presyo-presinto, dito na kayo.
Ay, hindi po pwede.
Hindi! Hindi!
Hindi po pwede.
Presinto tayo!
Ayaw niyo magbayad.
Ako marami akong pambayad.
Ah, saan? O, di bayaran mo na.
Presinto tayo.
Presinto!
Para yan lang eh.
Presinto!
O, eh.
Pare, presinto tayo. O, tangin na rin.
Ano ba talaga gusto ninyo?
Ikaw, ano gusto mo?
Kaya
Tumawag tayo pulis dito.
O sige, tumawag ka!
sige, tumawag ka ng pulis.
Eh, sino?
Tumawag ka ng pulis.
Masyado kayo abusado eh.
Kami pa abusado?
Aba, ikaw ang abusado.
Ako,
Sinabi ang Mercury!
Dinaan mo sa inyo traffic.
ayaw nyo akong bayaran? Ako pa abusado? O, labas mo!
Hindi mo. Malayo.
Mercury lang ayaw mong da- idaan kasi
May pera ako.
Akin na!
paano kung may sakit?
Ba't ano akin na?
Ha?
Gago.
Pakikisuyo lang kayo eh. Kayo pa yung mayabang.
Ikaw na yung taxi driver na nang ganyan sa amin!
O, bayaran nyo, o bayaran. Marami pala kayo pera eh. Di bayaran nyo.
Ano? Ba't ko ba pera hindi pa naman nakarating sa pupunta ko?
Kaya nga, o di, eh, dito na nga kayo eh.
Tapos dito.
Loko ka pala eh.
Ha?
O, ano?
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 Ano loko? Ano loko?
Bayaran nyo yung metro. Kung dito na kayo, kung dito na kayo.
Babayaran yan! Babayaran!
Tangina, hindi tayo matatapos.
Hindi talaga tayo matatapos dito. Hindi ko kaya ate, dito na lang tayo.
Tao ng pulis na lang.
O tumawag kayo ng polis. Gusto nyo. Loko pala to eh. Masyado kayo mayayabang.
Mayabang. Ikaw mayabang.
Pangit mo kayo tayo. Dito na lang kayo kung
Sumusumikat ah.
Oo, oh, dito na lang kami.
dito kayo.
Kaya na.
Sumusumikat.
Bayaran nyo, kunin yung gamit nyo. Kunin nyo yung gamit nyo.
Nakakilala tayo kaya. Hindi pa nga ako pwede.
Sasarado ko na yan.
Kaya mo.
Kunin mo na yung gamit mo.
Gamit ko ba yan, ha?
Huwag mo utusan.
Kunin mo na.
Dati ba pulis eh?
Ba't natatakot ka?
Bakit ako matatakot? Di ako alis. Sasarado ko na yung taxi mo.
Uwa.
Dito na kayo, dito na kayo. Dumaan tayo sa pulis dito. Bayaran niyo yung metro ko.
Takbo metro mo, kaya pala.
Kayo nila ikisuyo, kayo pa yung mayabang eh. O tumawag kayo ng pulis, sige.
Ano ba ano pinagmayabang ko? Ano pinagmayabang ko?
Marami ka pera, di ba? Bayaran yung metro, oh.
Saan ba ako napapatid?
Tanga naman nito.
O ito, Mercury.
Tanga.
Tanga.
Tanga ka rin.
Sir.
Oh, okay na mo. Ano ginagawa niyan?
Sinarado lang.
Sinarado yan?
Oh, sinarado. Gino.
Sinarado yan?
Nasira ba?
Sige.
Nasira ba?
Isa pa. Ginagawa nyo, videoan nyo ginagawa nyo, oh.
Ano, anong isa ba? May nasira ba?
Sige.
Oh, sige.